Okay mga bes, andito naman tayo ngayon sa Casa Peregrine. Ah, pasyal naman tayo ngayon dito. Ito yung view na andito sa Casa Peregrine. Bali may kainan doon sa baba. Ganda rito. Mawala stress mo rito. Pasyalan dito sa San Mateo Rizal. Ah, nakakasakop pala dito San Mateo Rizal. Pero wala, walang daanan dito papunta sa San Mateo Rizal. Bali ang uh, ikot dito papunta doon sa Mikogo Antipolo. So dadaan ka ng Antipolo bago ka makapunta dito. Ganda dito ah. Grabeng tao dito. Sobrang daming tao. Ang haba ng pila sa pasukan. Nagkatipon-tipon na rito yung mga vlogger. Ayan. Ang entrance dito ay uh, fifty pesos lang. Ang daming tao. Ito yung uh, kainan niya dito. Ayan. Wow na wow. Galing. Walang sinabi dito yata yung Tagaytay ah. Maganda pupunta rito, yung magang-maga, yung medyo madilim-dilim pa ng konti, mga five o'clock. Super ganda. Ganda dito. May zipline din pala dito. Doon sa pinakababa. Ito yung uh, ano niya, kainan sa taas. Hanggang dito sa baba. Sobrang dami ng tao. Grabe. Siksikan, maaga pa lang. Grabe dito. Kakaluna, ang ganda. Ganda ng tanawin. Oh.
Ganda ng ilog, oh. Sarap maligo, oh.
Wow na wow. Yung ilog, ang pinaka the best. Pag hindi ka nakarating dito, parang hindi ka maniniwala na may meron pala ritong ganito na napakaganda. Ah, bali ang San Mateo pala doon sa kabila. Pero nasakop dito San Mateo, kaya pag pupunta ka dito, iikot ka ng Antipolo.
Diyan tayo dumaan.
Ito lang yata ang meron ditong ganito. Hmm. Daming tao. Today is a Friday. So, hindi pa ito yung talagang uh, araw ng puntahan. Hanggang dun sa may taas meron. Ayan, kaya kung gusto niyo makarating dito sa Casa Peregrine, San Mateo Rizal, ah, puntahan nyo ito. Napakaganda. Maganda rito pupunta mga ano, maaga. Kung maganda rito alas singko kasi may pag. Kami tinanghali rin eh. Matraffic kasi. O yun, ganun lang. Maraming salamat sa uh, panonood ninyo at uh, naibahagi ko rin sa inyo itong uh, aking uh, bagong na-discover. Casa Peregrine San Mateo Rizal. Ito na. Super ganda. Okay. Thank you.
Pila putik. Eh, hawakan mo naman na to. Bakit kasi?